Tingnan mo kung saan tatama yung balang babariling ko. Testing muna Astro. Hmm. Ayaw ng Astro. Comet naman. Gawa pa rin ng Ramsel. Comet na rounder. Hmm. Ito nakatitama. Uh, ayaw ng Comet.
Videoing.
Ayaw din ng Astro. Try natin sa Silver Streak. Pointed naman.
I-video ko yan.
Ito. Clear. May nagdikit na eh. Huwag, hindi makakita ito targeting ko. Huwag mo yan, tama yan. Okay. Silver Streak pointed ang gusto ng baril. Titignan ko lang sa malayo kung okay pa.
Hmm.
Isa. J R.
Hi.
Yan yung mas spell ng J R. Tara. Isiro natin yan. Yan lang.
Oh.
Kita.
Kita!
Kita yung target.
Dito ko boss lagay.
Ha? Ah, buti pa naman dala ko ito. Dito ka sa likod. Naka-wallet ko.
Masabag.
Kailan ba ako naka-wallet? Ah, kahapon. Siguro ko yan. Yung pa number three, four.
Ay, baliw.
Ipa five lang natin. Yan.
Ay. Ito ka na, de.
Zero. Pakita mo na yung target sa ilalim, yung malaki. Malaki.
Malaki?
Oo.
Hmm.
Pag pinutok ko ito ngayon, tatama ngayon sa sentro. Ngayon, hinahanap lang natin tama. Pag ngayon, pag naayos natin tama, mamaya naman, hahanapin natin kung ilan yung putok. Pero pag kinargahan, tatama nga. Kasi kulang sa puwersa yun eh. May hinihingi yung puwersa ang bawat bala.
Gumalaw ng konti trigger ka, tigas. Hindi ako sanay sa matigas na trigger eh.
Ay.
Pero pasok yung bala, boss.
Pasok na eh.
Isa.
Ito tama, hindi ko makita.
Isa tatlong maliliit na. Dalawa. Mabilis ang putok to. Kaya lang bumabagal eh, matigas yung trigger. Teka. Makailang putok tayo?
Apat.
Nung bagong karga.
Oo.
Teka, ito pag hindi ako sanay sa matitigas na trigger eh.
Ah, malambot.
Pag matigas na trigger, dito mo papasok yung daliri mo. Dumalawa. Hindi kaya nagbabago yung ano. Ilan pang ilan na, boss?
Ah, pang-anim na yan, boss.
Nirelease ko isa.
O, pang-anim yan. Kasama yung release.
Nasa ano lang, nasa kalabit, boss. Pero sa pula, talaga pagkapit.
Kaya nga, lumaki nga yung butas ko, sir. Kaya nung ingat mo rin tinatama ko. <laughs> Hindi pa kami talaga eh.
Ayan o, ito mo, boss, ha, isang grouping.
Oo, oh, yan.
Ayan ah. Nung tinamaan ko rito, sabi ko parang humina hangin.
Oo.
Tapos nung itinaas ko, talagang doon tumama.
Ayun, yan.
Ngayon, bumira na ako din eh. Tapos binababa ko, ayan, sa pol, isa, dalawa.
Isa pa, isa. Tatlo, yan.
Eto, eh, sa galaw na lang to na ano. Kasi nati, ayan, namumulay daliri ko, tinan mo.
Ma, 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 yung sa gatilyo.
Mapula. Oo.
Matigas.
Matigas yung trigger. Eh, hindi, hindi ako sanay sa ganyan eh. So, okay na yung kay Boss Jeff. Picture mo, Maria. Dali, picture ah.
Wait lang.